Ayan guys, so nandito si, ano yung pangalan mo sa TikTok?
Ha? JR.
GR. GR Orido Regalado. Nandito rin yung isa, si Rose Regalado. So isang content creator din yan mga idol. So pwede ninyong puntahan ang kanilang mga bahay, no? At iba talaga pagka ano tawag niyan, mga vlogger, no? Mga puti. Ako lang yata ang itim eh. <laughs> Ayan mga
Yan, may love shoutout sa inyo mga idol.
Ayan, ayan.
Sa mga hindi pa nakabisita sa bahay ni Dominador Vlogs, pasyalan niyo mga idol. Yan. Support, support lang tayo. Support natin bawat isa.
Promote mo yung iyo, i-promote mo.
Ha?
I-promote mo yung account mo.
Ha? Wala na.
Promote mo rin yung account mo. Shh, shh. Huwag ka magsamok-samok na. Ayan.
Na naman.
Binigay ko na nga sa inyo lahat.
Eh, bakit kay mama binigay mo lahat?
Ayan, ayan mga idol, no? Na-promote natin sila, no? Kasi mga vlogger yan mga idol. Kaso mga idol, ano yan? Marami yung mga imbis, mga mini imbis-imbis, yung mga bagay-bagay ba?
Wag mo na pagsabi mo na yun.
Marami silang ano, marami silang mga negosyo.
Wala pa nga tayo sa kanila.
Ayan. Ano na ngayon pag hindi na kagaya dati na may ang tawag yan, may stream ads. Wala na, hindi na kagaya dati. Ano Pinagrambol-rambol na ni Meta ang tools.
Wala na, alisin na yun. Alisin na yun July.
Ano na, wala na talaga. Pinagsama niya na yung mga tools. Reels, di ba, bukod yan. Ngayon, sama-sama na.
Sama-sama na.
Sama-sama na. Kaya hindi na kailangan magpuno ka ng movie. Dire, daw, solve daw.
Ay, nakiklaim ka na yun.
Napakita ko nga sana.
Pakita mo sa akin, pakita mo sa akin para ihusto natin itong 3 minutes para may ads. Hello? Na hindi ko ano kasi nag-Chinese Chinese na naman yung ano niya, profile niya. Hindi ko mabasa.
Wala, walang mga ano, walang profile dito. Tatlo ang
Leo Ju yata yung pangalan yung lagay doon eh. Leo Ju.
Leo Ju?
Ayan guys, bumisita sila din sa akin guys. May tinuro din sa akin na pwede pagkitaan. So, baka balang araw na kumita rin ako dito, pwede natin i-share to sa iba. Di ba tol?
Ah, pwede, pwede.
Pwede po, gagawa tayo ng tutorial to. Tutorial, no? Yan, ihusto lang natin ng 3 minutes to para magkaroon tayo ng kita di. May pasok tayo sa ads. So, puntahan nyo lang mga idol ang bahay ni GR Orido Regalado sa Team Pilipino din po yan. Andyan siya, nakapasok dyan. Maraming GC yan, hindi niya umalis. Ako lang lumalaya sa GC ang ginagawa ko dyan, mga idol. Nakapasok ka ba sa Team Ibong?